Patukin.
Ihaw tayo ng tamban. Ihaw tayo ng tamban. Yung kaya nating ihawin ngayon. Tamban-tamban lang muna. <clears throat> Ayan. Tamban. Inihaw na tamban. Inihaw na tamban. Ano? Tamban.
Tambal na isda.
Wow. Pritong isda.
Inihaw na tamban yan. Inihaw na tamban.
Uh, sarap ulam.
Sarap yan na ulam.
Oh, Linwi.
Ah.
Takot ako sa aso.
Ako hindi ako takot.
Ang taba. Ang taba ng tamban. Taba. Sabi init.
Ako ti kapalpula.
Ah.
Pritong isda.
Ano ba yan?
Pritong pit, pitrong
Pritong alimango.
Ba init.
pritong pritong hali.
Pritong, pritong, pritong bulol. Dito ako nung
Eh!
Ah.
Yan na. Dumo, umapoy na.
Pan sila. Halika, luto tayo.
To.
Hoy, luto na to. Pwede na to. Luto na to. Inihaw na tamban. Ano, pwede na yan. Luto na yan, luto na. Kain tayo mga karels. Mga kakusog, ulam ko ay inihaw na tamban. Ano, puro tamban. Ito. Tamban mga karels, ayan o. Tsaka sausawan, suka, tuyo, tsaka sili. Kain tayo mga karels. Kain.
Ah, mga kails, kain tayo. Ulam tamban. Inihaw na tamban. Yan. Hmm, taba. Standing posisyon yung pain ko, walang upuan. Dito kasi ako sa shop ko.
Inihaw na tamban, no? Ulam ko. Inihaw na tamban. Sausawan, tuyo suka, puro sili. Kain mga karels, mga kusog, kain tayo.